yan guys malinis na guys malinis na guys yan malinis na yan tubig pang buho sa tanim yan guys yan guys ocr Si Ayan guys Ito Puno ng grips Puno ng grips Guyabano <coughs> Lemon grass Ayan may puno pa kami ng marberry galing sa malis. Yan. Marberry galing sa malis. Lemon grass. Guys, puno ng ampalaya. Ayan, kaganda ng puno. Ang taba. Ayan. Ganda ng puno, guys. guys. Ayan guys. Ayan yung bahay namin guys. Tapos na guys. Ayan. ako guys. Ayan. Malinis na guys. Ayan. Malinis na guys. Oo. Ayan. Yan, takatabi ng bahay namin ito. Yan.